Yan guys, dito tayo ngayon sa nag-order tayo sa atin ng kangkong ng limang tao. Bale, tatawag na lang tayo. Tara boss.
Ang tapos pa-vlog yan, mga pero hindi. Pero yan nga, sixty-two no. Sir.
Yan guys. Bale, one hundred forty ang nabenta natin sa kangkong. Meron tayo pangbili ng bigas at saka pambili ng kape, asukal para kay Lola Gloria. So tara, samahan nyo kami mamaya. Guys, ibibili natin yung nabenta ng kangkong, bale one hundred forty. Nandito ako ngayon sa grocery ni Check to Perseda.
Malapit lang lang sa Santiago. Di ka boss magpartago.
Ibibili namin ito ng bigas. Sa halagang one forty na pagkasya natin, may bigas, may kape, may asukal. Yan, thank you sa sa tindero kay Jack Topper. Boss, thank you. Papunta na kami ngayon kay Lola Gloria sa Polangui, Albay. Guys, kasama ko na ulit si Lola Gloria. So, bigay ko yung paborito niyang kangkong. Tapos, yung nabentahan nung, nung kangkong, one hundred forty pinagkasya namin. Yan, bibigay namin kay Lola Gloria. Sana, la, pagpasensya na la, na, iabot ko sa imong tulong.
Ya, bilang ka ng kanggong.
Yun lang nakayanan namin. Bigas, kape, asukal.
Di na ba ka nagbalik-balik si brother at taga Kinali? Ay,
Eh, di, nagbalik nga, nga, nga tara po.
na. Nagatod ka na katunong sa linggo.
Awa mo.
Gatod mo na da naman. Sabi ko, ba't na maturan niyang kuha?
Tara na. Subogas. Ang kami sa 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 samo sa sa uma. Ako kami kangkong.
Sa panahon
Oh. Ay la, pagpasensya ko na ito. Bogas, tapos kape, asukar. Pwede may
Siya nag-start.
Diyan po si Lola Gloria nadaan pababa, paakyat, papunta sa bahay niya sa ilalim ng tulay. Kayang-kaya naman ni Lola Gloria at ayaw naman niya magpaalalay kasi mas kabisado na niya. At kailangan niyang magyapak kasi dumadaan siya sa sa putik, sa bukid. Nasa dulo po yun ang bahay ni Lola Gloria. So bale mag mag-isa lang siya sa kanyang bahay. Ano mo? Ano mo wala pa? Panora? Ano wala mo? Wala pa man.
Dali na ka muna. O, kaya ang dinara kapon.
Awang mo. Hindi tayo po.
So, ako ko taga-Naga.
Awang mo. Agad man pala, naguli man pala.
Amo, mm.
Maray.
Nagbaralik, magiburuto ko no sinda.
Mm.
Pakabuto, balik na kami.
Ayos pala. Mayroon pala ka solar na. Tapos ini ilaw pan po.
Kayo ay da man ka.
Ay daman. Hindi man silang solar.
Uh, kadi solar pa ka ano.
O, doon na pala.
Parang sudah mulag, ginakadiyan, kinasupalo no solar, nagurugod ano lubid. O kaya, na kuwan, napuso, kaya kang bago din narakapon.
Narawot. Awan, bago naman po ini. Ano, no, no, igin mo.
Um,
O, patabi na, di na kami magumad, takpan ko sa, sa, sa Gabon, nagpa kami ito sundoon.
pasayin ka mo.
Polangui po, may sundoon pa kami ato. So tabi na, thank you.